Mga stranded na truck dulot ng bagyo. Ayun. May nagsasaing pa. Punong-puno ngayon ang parking dito sa Caticlan. Ayan o. Grabe sikip dito. Wala nang mapaglagyan. Ang dami niya na. Ayun pa. Ay, meron pala dito. May maluwang pa. Ayun. Stranded. Ang mga stranded na truckers. For sale na. Ayan na. Ikutin natin. Patimbang. May magpapatimbang. Flash. Flash report. Idol, oh. Dami nila, oh. Stranded lahat yan, stranded. Yun pa, oh. May mga fish dealer pa yung iba dito. Yan, oh. Wala pang masakyan. Cancel pa yung biyahe dahil sa bagyo. Ayun, oh. Buhay trucking. Buhay ng mga truckers. Stranded pag may bagyo. Iyon lang. Peace out.